Best friends, it's time for Musiko!
Musiko!
Where you discover your new favorite artists who bring you good music. Ako nga pala si John.
Ako naman po si Ai.
At ako po si Aiki.
And ako naman si Bambi! Kami pa din ang makakasama ninyo sa paghahanap natin ng new talent, new music, of course, only here on Musiko!
Musiko!
Yes! Yes! Yes!
Uy, gaganda ng attire nyo. Ang gaganda ng forma nyo,
Siyempre.
Oh, siyempre pinaghandaan talaga natin to.
ha? Hip-hop na hip-hop na kayo ngayon, ha?
Tsaka ha, nagbago tayo ng set. So I think per episode, mag-iiba tayo ng set.
Yes, dapat, dapat lang.
<laughs> Nung episode one, iba.
Dapat.
Episode two, ito naman.
Yeah.
Saan kaya tayo sa episode three?
Pero alam mo, pero alam mo, Ate Ayi, kanina iba yung set nung mga bandang alas nuwebe.
Ano? Oh. Oh.
Tapos nung ten, pinalitan na ulit.
Oo.
Ngayon, oh, oras-oras ka.
Ay, grabe, oras-oras.
Aba, Bambi, ano oras ka dumating? <laughs> Joke lang. Napalitan na.
Oo, iba.
Joke lang. Joke lang. Joke lang. So, maiba tayo, best friends.
Doon lang pinapaganda ang musiko talaga.
Yes, tama, tama.
Yes.
So, pinag-iisipan talaga mabuti, di ba? Ay, Ki, matanong lang namin, di ba dito ka na-discover?
O hindi. Di, sa Sofla ako na-discover.
Ay, sa sobra ba?
Ikaw ba?
<laughs> Joke lang.
Ah.
Gusto niyo sample lang ko pa kayo?
Ay, sige nga. Paano ba yun?
Hindi, wag na muna.
Tsaka siya yung nag-suggest eh, no? Ikaw nag-suggest eh.
Oo nga.
Pero ikaw ba, John? Saan ka ba na-discover?
Ako sa ano ako, Ion Cinema.
Wow.
Mm. Ion Cinema talaga ako na-discover. Napanood mo yun eh.
<laughs> Alin?
Yun, yung palabas ko sa Ion Cinema.
Oo naman, kasi lahat talaga pinapanood ko na I N Cinema.
Dapat, dapat, dapat.
Napanood talaga kita doon. Nagmamotor ka doon, di ba?
<laughs> Oo, tama, tama, tama.
Oo, oh, kita mo. Nagmamotor siya noon. Tapos lagi kang naka-white.
Hindi, nakablock ako noon.
Hindi, hindi ba black yun?
Hindi, black.
Oh, tinan mo.
Iba yun. Iba yung naka-black ka.
Action yun! Ano ba kayo?
Hindi, parang love story yun.
Hindi!
Ah?
Hindi.
Action yun! Pero ano, may comedy.
Hindi, ano yun, tama si Kuya Aiki, action na may, may konting comedy. Pero ano tayo dun eh, kontrabida tayo dun eh. Kaya nga hindi kami nanalo eh. <laughs>
Pero ang mahalaga, na-discover ka at kasama ka namin ngayon. Yan naman talaga.
Yun ang, yun ang pinakamahalaga, di ba? Kaya naman, maganda talaga sumali at makipagkaisa sa mga inilulunsad na aktibidad ng pamamahala. Lalo na kung sakto naman ito sa mga talentong ibinigay sa atin, di ba?
Sino naman kaya ang bagong madidiscover natin dito sa musiko?
Tatlong rappers mula sa Mindanao, tatlong kwento ng pangarap, musika at talento. Sino kaya ang aangat sa kanila?
Mula sa Gingoog, Zamboanga at Valencia, dala nila hindi lang ang kanilang talento, kundi ang kultura at kwento ng kanilang bayan.
Kaya wag na nating patagalin. Unang finalist natin mula sa probinsya ng Misamis Oriental, Gingoog City, represent!
Matapang, makabayan at may swag. Isa pang malakas na contender mula naman sa Gingoog, Misamis Oriental para sa Musiko Season four ang makikilala natin.
Ako po si Rafi T. Tanuha, taga Gingoog City, Misamis Oriental. Ako po ay nagtatrabaho sa courier company. Uh, ten years na po ako doon nagtatrabaho. Nagsimula po akong magsulat ng kanta noong fourth year high school pa po ako. Kasi naging membro po ako ng isang banda. Ako po ay hindi rapper, uh, mahilig lang talaga ako sa music. Ne- never po po akong nakaperform ng rap, ngayon pa lang po. Pagkarinig ko po na mayroong season four ng Musiko na rap po ang kanyang genre, ay nagtry po ako na mag-submit. Sa panahon po na pinasa ko yun, hindi na ako nag-expect po na makukuha pa ako kasi sa sinabi ko kanina, first time pa po ako magsulat po ng rap. Ang naramdaman ko po, yung nalaman ko po na semi-finalist ako is masaya po ako kasi nakuha ko kahit first time ko pa lang na magpasa ng rap.
Ang talento ba, likas o natututunan? Hindi man niya inaakalang mapapabilang siya sa top twelve ng Musiko, batid niyang may dahilan kung bakit nandito siya ngayon. At yon ay ang iparinig sa lahat ang mensahe ng kanyang musika.
Ang title po ng song na pinasa ko ay Uuwi na May, May Tagumpay. At tungkol po ito sa mga magulang po na gustong bigyan ng maayos na pamumuhay ang kanyang pamilya po. Naisipan ko po na ito ang naisulat ko kasi ito po yung nangyayari sa lugar namin po. Kasi yung lugar namin, uh, usually yung mga pamilya doon ay pumunta talaga sa ibang lugar para doon po magtrabaho. Kaya naisipan ko yun na yun po yung kinuha ko nga subject po ng aking rap. Ang gusto ko lang ipakinig sa kanila ay mabigyan ko po sila ng inspirasyon po na hindi po sila manghina po sa tuwing may mga pagsubok po sila na nararamdaman po.
Bagaman puno ng pag-asa ang awiting isinulat ni Rafi, sa likod nito ay ang katotohanang hindi lahat ng pamilya ay perpekto.
Kami na lang po ang limang magkakapatid ang magkasama po ngayon. Kaya gusto ko pong makatulong sa kanila po. Yung, yung tatlong mga kapatid ko ay may mga kanya-kanyang pamilya po. So kami lang po dalawa ni ate yung magkasama sa isang bahay po. Yung ate ko po, yun po yung Sinusuportahan ko po. Gusto kong masuportahan po. Yung ate ko po kasi ay may edad na, saka siya po naman ang nagpo-provide noong mga bata pa po kami.
Hindi lang sa dugo o apelyido ang kahulugan ng salitang pamilya. Higit sa lahat, ito ay tungkol sa pag-aalaga, sa pagdadamayan at sa paniniwalang kailanman hindi ka nag-iisa.
Ang pangarap ko po sa buhay ay dito po sa pinagtratrabahoan ko ngayon na courier company, gusto ko pong mag-apply po ng higher position para makakasuporta po ako sa aking pamilya po. Ah, ang gusto ko lang maabot sa pagiging musician ko ay ma-improve ko po yung pagsusulat ng kanta po, especially sa genre ng rap po.
Nagawa ko ang lumisan, dala ang isang pangarap na sana ay makaahon din kami sa hirap. Nilabanan ng lungkot, nilakasan aking loob para sa hangad na
Kuya Rafi, kwentuhan mo naman kami. Paano mo ba ginawa ang kantang ito?
Ang unang linya po na naisulat ko sa aking kanta ay yung nagawa ko ang lumisan, dala ang isang pangarap. Yun po yung nasulat na linya ko po kasi sa tingin ko, yun po ang pinakauna na pinapangarap ng isang pamilya po, na mabigyan ng maayos na pamumuhay ang isang pamilya po. Dito po sa Musiko, sinisikap po namin na makaproduce po ng clean lyrics at catchy po at, at quality po na music para po ma-enjoy ng listeners ang mga song po. Ang masasabi ko lang po sa paggamit ng profanity ay pipiliin natin ang tamang musika po na hindi na gagamit ng mga liriko ng mga ganun po. Mayroon po namang mga ganoon na mga kanta po na wala pong mga profanity na ginagamit po. Since ako po ay bago na rapper po, pinacheck ko muna sa kakulab ko kung maayos na po ang pagkasulat ko, yung rhyme, kasi alam ko po na may knowledge sila para po mabigyan po ng maayos po na rhyme po yung sinusulat ko po. Mahalaga yung pagtanggap mo ng puna sa mga nauna pa na writer sa inyo kasi para po ma-enhance niyo ang inyong mga yung pagsulat po sa inyong pagpagrap sa aspeto ng rap po. Mahalaga po na open tayo sa ating kakulab na magpa-correct para po ma-enhance natin yung ating abilidad sa pagsulat po.
Mahal kong pamilya, ito'y para sa inyo.
Magtiis man ang hirap ay kakayanin ko.
Sinimulan na ni Rafi ang paglakad papaalis sa kanyang comfort zone tungo sa kanyang pangarap. Sana sa kanyang pag-uwi, baon niya ang tagumpay na kanyang inaasam.
Panalangin sa Diyos na may awa.
Grabe guys, oh, solid ang kwento at talento ng ating Gingoog finalist. Grabe.
Yes, that's right, Kuya John.
Ate Bam.
Pero, <laughs> hindi, pero may dalawa pa kasi tayong aspiring rappers na makikilala na mula pa rin sa Mindanao.
Na naman.
Mindanao! At ito may tanong ako sa inyo, handa na ba kayong kiligin?
Yes.
Uy! Ako ready na ako kiligin.
Yes! Oh, <laughs>
Ay, nagka-
Ito na, kilalanin natin ang ating Zamboanga finalist. Watch this. Once through the ears and once through the eyes. Your musician slash vlogger is ready to serve some content that's vibe-worthy, scroll-stopping, at one hundred percent gawa sa puso.
Ako po si Jose Cristay Del P. Cuamag mula sa Zamboanga, Sibugay. Ako po ay uh, forty-one years old at ako po ay uh, isang uh, music and video editor. At the same time po ay isang vlogger po.
Yan ang flex. Musikero na, vlogger pa. Let's rewind the timeline at alamin kung paano nagsimula ang kanyang creator journey.
Nagsimula akong gumawa ng kanta year two thousand. May isa kasing pangyayari nung ako po ay nag-aaral sa college na may na-meet ako na isang babae. Eh, kalaunan, ah, nalaman ko na lang na nagkaroon siya ng ano, kasintahan na. Eh, hindi ko pa nasabi na may nararamdaman din ako sa kanya. Kaya dun ko isinulat ko kung ano yung nararamdaman ko. At dun, na tuloy-tuloy na na gumagawa ko ng kanta.
Pag nakikita kita, ako'y namumula. Nabigani sa angkin mong ganda kapag
Missed chances? No biggie. Not every door opens, but the right one leads you to your true purpose. You didn't lose the chance, you gained your music.
Tungkol naman po sa mga kanta na nasulat ko, ah, hindi ko po mabilang kung ilan na eh. Um, yung mga kanta ko ay uh, nirecord ko tapos ginawa namin ng music video, tapos sina-upload namin sa YouTube.
Small steps pa lang, pero who knows? Tuloy lang ang hustle. Baka big stage na yan soon.
Ah, pagkatapos, ah, may magandang nangyari sa paggawa ko ng kanta, pag-upload ko ng mga music video. Eh, ah, kinontak ako ng isa ring ah, artist na mag-collab daw kami, gawa ko siya ng ah, kanta. Kaya yun, nagkaroon ako ng opportunity na maka-collab ang isang artist na mula sa Manila.
Talk about consistency to opportunity. Progress doesn't happen in just one big leap. It's about taking one step at a time.
Ah, tungkol naman po sa kanta ko na ah, para sa musiko, ay ah, ito ay ah, tungkol sa kaibigan ko. Oo, na lagi siyang nagkukuwento sa akin ah, tungkol sa hinahangaan niyang babae. O, halos araw-araw kinukuwento niya kung anong, ah, ano bang na nararamdaman niya. Oh, eh, magkaibigan sila. Kaya lang, nahihiya siya na banggitin o ipagtapat sa kanya yung ah, nararamdaman niya.
Hashtag relatable kay Jose and his friend. They say you gotta keep it legit. At yun ang ginawa ni Jose sa kanyang song.
Ah, usually po 'pag gumagawa ako ng kanta ay ah, nauuna po yung tono, tsa tsaka na lang po yung, ah, kasunod na po yung lyrics. 'Pag gumagawa ako ng kanta ay, ah, hindi talaga ako lumalabas ng kwarto or hindi ako napapakali hangga't hindi natatapos yung buong kanta. At pagkatapos ko nung naisulat yung ano, yung buong lyrics ay, ah, gagawa muna ako ng demo sa sa cellphone ko para hindi ko makalimutan yung, ah, tono. Ah, pagkatapos na nabuo ko na yun, meron akong demo, ah, kumpleto na yung, ah, lyrics, ah, sa arrangement naman ang unang-una kong, ah, ginagawa is, ah, yung beat muna para malaman ko kung ano yung tempo niya. Tapos kasunod na yung sync, yung, ah, accompany niya. Tapos nung natapos ko na nabuo ay, ah, practice. O, pagpapraktisin ko pa yun ng ano, mga isa hanggang dalawang linggo. 'Pag na-perfect ko na yung practice, ah, tsaka na ako mag, ah, re-recording. Yung style po ng kanta ko ay, ah, melodic rap po yung ginagawa ko. May ano lang siya, ah, malumanay na pagra-rap. Hindi talaga siya yung, ah, monotone lang na rap. Yung ginagawa ko may may tono yung pagra-rap. Stay pa rin ako doon sa genre ko na love song rap kasi, ah, yun talaga yung, ah, malapit sa puso ko. Mahalaga talaga sa akin na yung pagsusulat ng kanta, yung, ah, yung lyrics niya na Wholesome. Oo, kasi, ah, gumagawa tayo ng kanta, eh, tapos, ah, marami nakikinig. Stay pa rin ako doon sa tradisyonal na, ah, hindi yung salitang ginagamit ay, ah, hindi nakaka-offend, hindi malaswa, kung bagkus ay, ah, maging inspirasyon ng mga nakikinig.
Uy, grabe yun ah. Grabe.
Nakakakilig!
Yes, iba talaga pag mga taga Zamboanga. Diyan nga pala pinanganak yung wife ko. Sa Zamboanga.
Oh!
Kaya nga napapasayaw din ako sa song eh.
Shout out. Ay, wow. Oh, ay,
Hey!
Pop, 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 pop.
ay, ay, ay. Kalain mo yun, oh.
Pop, pop.
Pero kapatalo ka ba?
Ako?
Oo.
Ayoko na ipakita.
Ay, ay, ay.
Alam mo kung bakit? Kasi baka mawala ng karir si John.
Oo nga, hindi. Tama, tama ko yan, Iki.
Ibigay ko na sa... Pero dalawa na ang nakilala nating aspiring musicians mula sa Mindanao. Sino kaya ang isa pa nating finalist?
Ang susunod nating finalist ay mula sa City of Golden Harvest. Alam niyo ba kung ano yon?
Wow!
Saan yun?
I-reveal ko na.
Sa...
Valencia, Bukidnon.
Oh, akala ko sa Farmville!
Maganda dun. Pwede rin.
Pala iba yun.
Grabe yung reference! Ang tagal na!
two thousand nine rep.
Na-reveal din yung edad. O, simula pa lang ng Facebook na.
Oo nga, no? two thousand nine talaga. No? Usong-uso yung Farmville dati. So mga best friends, fasten your seatbelt dahil makikilala na natin ang isang rapper na araw-araw daw kayong pipiliin para mahalin. So best friends, please watch this.
Oh!
Mula sa mapayapang bayan ng Valencia, Bukidnon, isang binatang may pangarap ang muling susubok sa musiko.
Hello po, ako po si Feljan Paragsa po mula po sa Valencia, Bukidnon. Ah, ngayon po, ang pinagkakaabalahan ko po ay isa po akong operator ng excavator po o kilala bilang tawag na backhoe. Ang una ko pong sinalihan na songwriting competition po ay Musiko one. Sumali po ako noon sa Musiko one kasi gusto ko pong itry kung hanggang saan yung kapasidad ko po sa pagbuo ng kanta. Kaya sinubukan namin ni Kaiser hanggang sa, ayun, pinasa namin. Di namin inasahan na pinalad po kami na makapasok sa top sixteen. Kaya doon po, mas lalo po kaming ginanahan na gumawa ng gumawa ng kanta para po kahit papano ay mapagyaman po namin ang talento namin. Nung, nung nalaman namin na hindi po kami nakapasok sa finals o grand finals, masayang masaya pa rin po kami kasi ang layunin po namin sa sandaling yun ay makapasa kami ng entry para nga po masubukan namin kung yung kakayahan namin sa pagkumpos ng kanta.
Bagaman hindi pinalad sa Musiko one, ngayon, bagong laban, bagong pagkakataon. At ngayong season, mas may laban siya dahil rap season ito.
Kaya po ako sumali ulit sa Musiko four kasi ito po yung gusto ko po na genre. Ito pong rap genre. At dito po, gusto ko pong ipamalas rin sa iba na yung talento ko po sa pagbuo ng rap o sa pagbuo ng mga liriko na magkatugma kasi doon po ako mahilig. At ang layunin ko po sa pagkakataong ito, kung loloobin, eh sana po ay makapasok sa Grand Finals para po mabigyan po ng karangalan una ang aming lugar at ang aking mga magulang at higit sa lahat ang Panginoon.
High school pa lang, mahilig na siyang mag-rap. Ngunit isang kaibigan ang naging daan para mas lalong lumalim ang kanyang pagmamahal sa musika.
Nung una po, yung simula ng pagkakaibigan namin ni Kakaiser, dati po nakikita lang kami. Tapos isang gabi po, nagbantay kapilya po kami. Tapos nagdala siya ng gitara. Tapos habang nagigitara siya, sabi ko, Kaiser, marunong ka bang, ano, marunong ka bang gumawa ng mga melody o sarili mong tono? Sabi niya na try namin, gawa natin ng tono yung mga tula mo. Yun, binigay ko po sa kanya, kinabukasan, meron na pong tono. Doon po nagsisimula hanggang sa tuloy-tuloy na po pag meron mga ganitong mga activity o kapag meron ganitong kompetisyon, kami po lagi yung nagsasama.
At ngayon, sa kanyang pagbabalik sa musiko, may dala siyang bagong awitin, isang panliligaw na kanta, pero may halong swag.
Ngayon po, yung song entry po namin ay Araw-araw Kitang Pipiliin. Ang awit po na ito ay para po sa mga mag-asawa. At ang ginawa ko pong inspirasyon dito ay yung lolo at lola ko po. Kasi nga dati nakwento ng mama ko na sweet daw sila nung sila po ay magkasintahan. Hanggang sa naging asawa na sila. Ngayon, may anak, hanggang sa may apo at apo sa tuhod, eh, hindi po nagbabago yung kanilang pagmamahalan. Kaya nga po, tama po na araw-araw kitang pipiliin kasi yun pong ginawa nila isa sa isa't, sa isa't isa.
Mas buo, mas determinado, mas handa na si Feljan. Ngunit, sapat na nga ba ito para siya ang tanghaling kampiyon ngayong season na ito ng musiko? Hmm, paano nga ba nila nabuo ng kanyang kaibigan ang kanilang entry this season?
Uh, ang nakaisip po ng melody ay yung kasama ko po sa collaboration, si Kaiser Duliaga po. At sa lyrics naman po, ang nakabuo po ng lyrics ay hindi po kami collab, ako lang po yung solo na bumuo. Yung nagawa po naming lyrics po, meron po kaming binago at yun po yung sa chorus po. Binago po namin yung chorus kasi po hindi po sakto doon po sa tono na nagawa po ni Kaiser Duliaga.
Noon ay kumuha po ako ng gitara. Pagkatapos ng kumuha akong gitara ay sinimulan ko na pong ah, maglagay ng beat, tapos yung tono. Pagkatapos nung malagay ko na yung tono ay ah, inilagay ko na naman yung part ng chorus. Tapos pagkatapos ng chorus, tapos na lahat no yung, ah, na yung tono ay ipina-check ko ni Feljan. Tapos pag sabi niya na okay, doon na naman yung next step po namin.
Para sa akin, ang pinaka maganda sa aspeto ng rap eh yung kwento. Kasi bawat kanta, meron po yung laman na kwento. At saka yung rhyming, doon mo na lang po gagawin yan pag nabuo mo na yung kwento. Total, yung mga rhyme, mahanap naman yan at mahanap. Ang importante, yung kwento, mabuo natin kung para, kahit para kanino at kung para saan.
Sa paglipas ng taon, edad, madaragdagan at sa ating pagtanda ay palaging tandaan, ikaw pa rin ang iibigin, di na magbabago yan sa'yo pa rin, tutuparin pangako kong sinumpaan, anuman ang nakahadlang, hinding hindi ko papayagan.
Araw-araw kitang pipiliin. Bagaman tungkol ito sa pag-ibig, pwede rin tungkol sa pangarap at sa buhay. Araw-araw naman tayong may pinipili, di ba? Kaya kung pipiliin natin ang tiyaga, sipag at pagtitiwala sa Panginoong Diyos, ang imposible ngayon, posible na bukas.
Ikaw ang aking iibigin, mananatili. Araw-araw pipiliin mga pangako, patuloy kong tutuparin. Buhat noon hanggang ngayon, ikaw pa rin.
Oh! Araw-araw pipiliin!
Sana all.
Sana all.
<laughs> Inunahan. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Sana all. Talaga when it comes to love, it should be an everyday thing, di ba? Dapat talaga araw-araw ka pinipili. Oh. Hindi lang kapag okay ka o pag masaya lahat. Kahit ano pang nararamdaman mo o pinagdadaanan mo, pipiliin mo pa rin siya.
Oh,
Oh, grabe yun.
Pinili mo?
Ay.
Oh.
Pero totoo yan dahil uh, kapag mahal mo talaga, matik yun, madali lang. Di ba, John?
Yes, tama ka dyan, Kuya Aiki.
Buti pa sila nakaka-relate, no? I know.
Pero alam mo, pero yung araw-araw pipiliin, iba yon sa araw-araw may pinipili.
Oh.
Uy!
Iba yun.
<laughs> Oo, tama, tama. Tama ka doon.
<laughs> Magkaiba yun. Kaya dapat, best friends, isa lang.
Ah, dapat sure.
Yes, isa lang. Isa lang dapat.
Sure lang.
Siya lang dapat, siya lang.
Okay.
Isa lang. Ganun pala yun, ha?
At siya lang.
Oo.
Shout out to? Oh, shout out yun na.
Shout out.
Oh.
Shy! Ate Shy!
Yes, Shai, hello.
Shy!
Yes. Ang nag-iisa.
Hello, shout out sa'yo, best friend Shai. Grabe, no? Solid talaga lahat ng finalists ng Mindanao.
Oo nga, eh, tatlong rapper, tatlong kwento, isang pangarap, ang maging Musiko Season four champion.
Ganda nun, ah, Bars, ha?
Yes.
Tatlong kwento para sa
Mm.
Oh.
musiko.
Oh.
Eh!
Eh, eh. Pero sino kaya ang magtatagumpay? Abangan natin yan sa final showdown.
At syempre, abangan po ninyo ang kanilang full song entry sa Spotify under I N C Original Music, Musiko four. Tandaan nyo, best friends, every stream counts, ha?
Oo nga, kaya mga best friends, teka, ano, ano ba? Tapos na ba? Nakakabitin naman.
Yun na ba yun?
Kaya nga eh.
Parang ayoko, parang gusto kong tagalan yung pagbabasa ng mga kailangan ko sabihin eh.
Parang, parang
Bagala natin.
Oo nga eh.
gusto pa nating namnamin eh, no? Lahat ng mga pangyayari.
Oo, kasi nga, syempre, ngayon lang tayo ulit nagkita-kita, nagkasama-sama.
Hmm.
Kaya nga.
Buti nga napagbigyan mo kami, John.
Oo nga eh.
Ay, syempre naman!
Salamat oh.
Buti pinagbigyan niyo ako, guys.
Oo nga.
Two hours na. <laughs> Kala ko, hindi na kayo darating. Nagtanong ako, sabi ko, tuloy pa ba?
Tuloy mo ba?
Kaya babagalan natin, kita-kita uli tayo.
Uy, wag naman ganyan kabagal.
Then mga best friends, we miss you so much. Thank you for tuning in. Kaya kita-kits ulit tayo, same time, same place, para makadiscover ng new artists and new music dito lang sa Musiko!
Musiko! Season four! Let's go!